Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Aquarius. Take only what resonate, guys. Hindi to magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Aquarius sa mundo. So, kung hindi ka makaka-relate, hindi ka makaka-resonate, okay lang po yun. Kasi may mga next readings pa naman. If you want, pwede mong i-check yung ibang sign, like yung rising sign mo, sun sign, moon sign mo, and yeah, maaaring nandun yung message para sa'yo. Okay? So, if ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede ka pong mag-next video. And ma-appreciate ko yung inyong likes, comments, ganyan. Basta positive lang po tayo. Wala tayong paano po dito negative comments kasi nag-spread po tayo ng positivity. Start na natin ang reading, Aquarius. Love reading for you. Anong meron sa mga Aquarius? Sun, Moon, Rising. Main energy mo is the Hierophant. Aquarius, Hierophant. Ayan, sorry pala kung medyo naaalog-alog ko yung camera, ay yung ano, table, oo. Nakapatong kasi dun yung camera. The Hanged Man, oh, dalawang major arcana. Yung iba sa inyo, pwedeng you are currently, pwedeng may mga lessons kang pinagdadaanan ngayon sa buhay mo. Ayan, especially, might be, itong mga lessons na ito ay maybe may kinalaman sa past. Pwedeng, or family, kasi Eight of Wands is at the bottom of the deck. Eh. May mga tao or bagay, or whether friends, family, or situation, ang gusto mong alisan ngayon or alisin, pero hindi mo magawang makaalis dyan eh. You are stuck, you are waiting maybe for the right time, or pwedeng hindi mo alam kung anong gagawin mo. So whatever the situation na gusto mong alisan, nakikita natin na parang tinutuloy-tuloy mo na lang muna sa ngayon kung ano yan, and kahit ano yan ha, love, career, or maybe situation, or maybe family, no? With the Eight of Swords, nakikita natin na pagod ka na eh. Pero to the point na parang hinahayaan mo na lang talaga. So, sino ba tong person na nakakonect mo pagdating sa love? Love reading to, guys, ha.
So, sino tong person na nakakonect mo pagdating sa love, Aquarius? Okay. Justice. Ayan, Major Arcana din to. This is Libra energy. Isa pa. The Devil. Puro Major Arcana yung lumalabas sa card mo, ha? The Devil. And the Justice card. So, bale, apat lang itong kinuha kong cards. Which is dalawa sa'yo, dalawa sa person mo. Tapos, puro Major Arcana. Okay. So, sa nakikita natin dito with the Justice card, you could be stuck. Or, pwede itong person na ito is may marriage na involved. The Devil is here. Well, I don't know kung kaninong side, which is side mo, side niya, okay lang. Basta may marriage na involved dito sa inyong dalawa. And this could be a past person. The Devil, gusto niyang bumalik sa'yo. Three of Cups, so gusto niya makipag-reconcile, gusto niyang bumalik, gusto niyang malaman kung possible pa ba. Especially, guys, si South Node is active ngayon. There's, ayan, lalo na itong sunod na solar eclipse, no? Magkakatabi na naman si Moon, si Sun, si South Node, Lilith, ayan, Vertex, and si Mercury, that is on October 2. Sa iba, October 1 yung solar eclipse. But anyway, that is on October 2, 2024. So, yung eclipse na kasi na yun, pwedeng magbigay siya ng like, eto, nangyayari na ngayon, pwedeng there's opening of doors pagdating sa mga past person. Lalo na na naka-retrogrades yung mga planets na Neptune, Saturn, Chiron, yan, asteroid Chiron, si Planet Pluto, naka-retrograde. So, ang daming naka-retrogrades na planets. So, ibig sabihin, pwedeng may mga pagbabalik ng mga nakaraan. And ito yon, it could be a past person na parang gusto niyang like to tell you the truth. Gusto niya sabihin sa'yo ang katotohanan. Gusto niya maging honest sa'yo. Gusto niya makipag-connect sa'yo, makipag-communicate sa'yo. Gusto niyang isakatuparan ng connection na to. Some of you, you do have here this is the Five of Swords. Seven of Wands is also here, and the Star. The Lovers at the bottom of the deck, King of Swords, Knight of Cups, Knight of Swords, Queen of Coins. Yung iba sa inyo, pwedeng hinayaan mo na lang muna tong person na to kasi nagpo-focus ka sa dreams mo, sa wishes mo, sa goals mo sa buhay. Pwedeng, yung iba sa inyo, pwedeng wala rin, yung, lalo na yung mga hindi mo ka-connect or ka-communicate itong taong ito. I can see a lot of, alam mo, nakaramdam ako ng energy ng pagod, ng stress sa'yo. And with regards sa person na ito, ganun din. So, pwedeng kanya-kanya kayo ng sitwasyon ngayon na pinagdadaanan na parang nai-stress na kayo, gusto niya nang alisan, gusto niya tanggalin to sa buhay niyo. There's this feeling na parang gusto niyong, pwedeng ikaw din eh, gusto mo ding i-work out itong nakaraan na to, itong past na to, pero hindi mo alam kung paano, parang ang alam mo ngayon, basta naghahangad ka pa rin sa person na ito. In the near future para sa'yo, Aquarius. Well, gusto ko malaman yung emotion. Nakakaamoy nga pala akong sampalok, like sampalok candy or maybe sampalok. This could be your reading. Ano yung emotions ng person na ito towards you?
Six of Cups. Definitely the Six of Cups and the King of Coins. Clarify this. Hindi to para sa lahat ah. Ten of Pentacles, guys. Applicable lang itong emotion na ito kung itong person na ito may binigay siya ng something sa'yo in the past. Pero kung past person tapos wala naman siyang binigay, pwedeng hindi, huwag mo kunin yung message na yun. Kasi yung iba sa inyo, kung may binigay siya sa'yo noon, na like, something na pinag-ipunan or may value, may halaga, like maybe gold or anything na may value, binigay niya yun kasi mahalaga ka sa kanya. Okay? And maybe even the Two of Cups is here. So, minahal ka niya. Mahal ka pa rin niya. Kasi hindi siya magbibigay ng ganun. Hindi siya mag-e-effort, magpapahalaga sa'yo ng ganun. Or magbibigay sa'yo ng bagay na may value kung hindi ka talaga mahalaga. So, mahalaga ka, mahal ka niya, and importante ka sa taong to. What will happen in the near future for you, Aquarius? Four of Pentacles, Eight of Swords. Clarify this. The Empress. Ten of Pentacles, the Emperor, tsaka Ten of Cups. Eh, dalawang 10. Seven of Pentacles is here and Eight of Cups. Well, may napakita dito in the future, more like advice to kasi. Alam mo, yung magbabago ng future mo is ikaw. Kung hindi ka masaya sa situation mo, I mean, you have to free yourself, the Empress, love yourself. Alam mo yung pagmamahal sa sarili, wala lang yun sa kasi kakain ka ng masustansyang pagkain, mag-exercise ka kasi you love yourself, love yourself. Pero kung ikaw mismo, hinahayaan mo na ang sarili mo ay nasa isang sitwasyon wherein hindi ka masaya, kinakaya-kaya ka, ikaw lang ang nagbibigay na nagbibigay, ikaw lang ang, sabihin na nating, nag-e-effort, then might be, or ikaw lang, kumbaga parang mararamdaman mo yun eh. Mararamdaman mo yun kung ikaw ay Parang sabihin na nating ginagamit. Ayan, pinakamalapit na term. So, kung hinahayaan mo sarili mo na ikaw ay ginagamit, maybe kailangan mong alisin yung sarili mo dyan. Walang ibang mag-aalis sa'yo dyan eh. Diba? Kung hindi ka masaya sa sitwasyon mo. And you don't love yourself enough. Kung ganun, hinahayaan mo na ganun-ganunin ka. Okay? The Ten of Swords and the Ten of Cups and the Ten of Pentacles. Yung iba sa inyo, the Emperor is here. Gusto niya mag-build ng something sa'yo. Pero gusto niya ring makita na you are free or tanggap mo siya. You are dealing with the Emperor. Yung person mo is the Empress. So both of you love each other. Both of you are like the Emperor and Empress. These are partner cards. You could be soulmate, you could be twin flame. Pero paano siya makakapasok sa buhay mo kung ikaw ay hindi pa handang tanggapin ang taong ito? Thank you for watching. I love you all and bye-bye.